Alam mo yung feeling na may pinagkatiwala sa'yo, tapos ikaw ang bahalang mag-manage? Ganyan ang stewardship. Hindi lang to tungkol sa pera. Lahat ng meron ka galing kay God. Oras mo, talento mo, trabaho mo, pati lakas mo ngayon. Si God ang owner. Tayo ang managers. Hindi niya hinihingi na maging perfect ka, pero gusto niya maging faithful ka. Kung may skill ka, gamitin mo. Kung may oras ka, mag-serve. Kung may resources ka, maging blessing. Every day, may pinagkakatiwala si God sa'yo. Kaya ang tanong, paano mo ginagamit ang binigay niya? Para lang ba sa sarili mo o para sa kanyang purpose? Kaya ngayon, mag-pause ka sandali. Tingnan mo lahat ng meron ka at itanong, "Lord, paano ko po ito magagamit para sa inyo?" Yan ang totoong stewardship.